Ayan, magandang umaga po at naihahatid ko po si Ninita. Yun, si Ninita.
Si tatay na nga mag-ahatid kay Ninita.
Ayan.
Mga 5 minutes nandoon na before.
Ayan si Ninita. Ayan, ihatid ko na muna ito.
Oh, ikaw na muna maghatid kay Ninita.
Ayan. Okay na, kompleto na yung mga dala-dala mong gamit.
Oo, nandiyan na yung answer sheet niya.
Wow.
Makinig ka kay teacher.
Ang ganda ng Ninita, oh. Makikinig sa teacher, ha? O, tara na, Net. Net.
Oh, ayan na. Alis na. Oh, Ninita. Oh, ano sasabihin mo kay teacher?
Good morning.
Sasabihin mo pag aalis ka doon. Pagkat, oh, ayan.
Thank you po, teacher.
Oh, sige, punta ka na doon. Punta ka na kay tatay. Si tatay muna maghahatid sa iyo.
Ayan, ako na para sa Ninita.
Oh, kuha tsinelas.
Ako na kami makarating yan. Ayan, paparin na muna kami.
Oh, hala. Oh, sige. Ingat kayo. Ano si Bonita. Ayan, si tatay muna ang maghahatid po at ako ay magluluto. Iintayin na rin siya kasi isang oras lang naman po.
Ayan, paalis na po kami ni Ninita. Ayan, tara na. Ayan na po si Ninita. Tara. Pasok ka na doon.
Habang si Ninita naman po ay nandoon sa Kumon, naman dalawa ay nagkukumon din ng kanila. <laughs> Ay, ano ginagawa niya?
Nag-ano po class?
Ayan, nagpa-flashcard daw sila. Addition and multiplication. Ayan. Para, syempre, para hindi niyo makakalimutan, di ba? Para mabilis din. At para maturuan niyo din si Ninita dito.
Si
Sina?
Russell pala, nanay, paparito daw po sila magbabakasyon.
Ah, oo, napanood ko nga. Oh, ayan. Paparito pala si Russell. Oh, igagay.
Opo, excited na po ako.
Eh, excited daw siya. Oh, bakit ka naman excited?
Kasi po, may kababayan naman ulit kami na makapunta dito.
May... Oh, ayan. Oh, igaguide mo si Russell pag nandito.
Apo, huwag kayo mag-alala, gagad ko kayo.
Eh, o, si Erna at si Russell magbabakasyon, ano?
Nakausap ko na po si Russell ng isang gabi.
O, kilala mo na pala si Russell.
Opo.
Pero magkaiba kayo ng sitio, ano?
Opo.
Ayan. At least, di ba, hindi na siya mangingilag dito. Hindi kamukha niyo noon na kayo lang talagang dalawa. O, si Russell, at least nandito na kayo. O, yan.
Hindi na sila mahirapan. Hindi na. Sana si Russell dito na rin mag-aral para kasabay kami papasok. Sana Russell dito ka na rin mag-aral para magkasabay na tayo papasok.
O, ayan. <laughs> Gusto daw ni okay naman, open.
Para may kasabay ako panghapon.
O, pwede naman siya dito. O, kasya pa siya dito sa atin. <laughs> O, para daw siya may kasabay sa hapon. O, kasi si Ninita, pang umaga.
Pang-umaga na ulit si Ninita, ako na lang panghapon.
Ikaw pang hapon, babalikan ka na naman.
Kaya
So, walang kasama. O, posible, kasi dito, may tiningnan kami school, kaso malayo din. Kung magkakaroon ng grade 8 doon sa pinuntahan namin, Na school, posible na diyan ka papasok.
Sana si Russell kasama ko.
Oo.
<laughs> Magpasok.
Ay kung dito siya papasok, o sana nga ano, o pwede naman dito sa atin, welcome pa. Okay, si Sinea naman ay grade Oo, dito na siya sa Laguna papasok at hindi na siya doon sa Muntinlupa, no?
11 na. Wala nakapag.
Grade 11 na kasi siya. So, Nea, oo, babalik ulit si Sinea sa private school, no? Doon siya magi-grade 11. Tapos ikaw, oh, sana may makasama ka nga, ano?
Panghapon. Wala akong kasama maghapon.
Oo, okay lang yun.
Gabi na uwi, mga 6.
Oo, ganon kasi panghapon, oh, pag nasa public. Okay, so si Ninita naman, kasabay ko. O, si Ninita na lang pala aking kasama.
Akong dalawa, walang kasabay.
O, si Ninita na lang aking kasama. Okay, at kaya si Ninita ay kailangan nating maihabol.
Eh, si Russell dito na rin. <laughs> Sana nga.
Oo, sana si Russell, oh. Eh, paano yan? Magbabakasyon lang naman si Russell, eh, no?
Di na pauwiin.
<laughs> Oh, Russell.
May uniform naman si Nea.
Oh, tama. May uniform si Sinea. Wala nang bibilhin.
<laughs>
<laughs> Kasya kay Russell, kompleto yon na? Oh, pwede naman nga.
Di ba? No?
Oh, hindi ko na ipamimigay yon kay Sinea, kay Russell.
Wala. Apat din yun.
Kung dito siya mag-aaral.
Isang
<laughs> Oh, di ba? O siya hala, mag-plus card na ulit kayo at si Ninita ay nando doon sa ano. At ako naman po ay, kaya hindi ako naghatid, ako ay naglalaba, nagluluto. O, walang magluluto sa kanila eh. So, marunong naman silang magluto, kaya lang syempre yung mga ulam na ano yan.
13.
Naligo na silang dalawa, nag-almusal na. At sila'y naglinis na rin ng bahay. O, yan po yung routine namin dito. Kapag umaga, natulong sila sa paglilinis sa bahay. Ayan, nagpa-plus card sila. Kasi hindi pa po kami magbabakasyon eh. <laughs> Baka next week pa. <laughs> Si Ninita. Si Ninita, kung halimbawa kami ay magbakasyon man sa probinsya, sabi naman ng Kumon ay magdadala siya ng assignment, no?
Ito na lang. Ito na. No. Up.
Magdadala siya ng assignment. Oo, may mga worksheet na iuwi si Ninita. O yan, nagkalat na. Mamaya, maglaro kayo. Isali nyo si Ninita dyan ha, para bumili sa mat. Oo, para bumili si Ninita.
Sana si Russell dito na rin para may kaano na kami maglaro.
Maglaro.
<laughs> Laro lang.
<laughs> Oo, para mag-practice kayo, no? Marami kayong kaano. Tama yan. Galingan nyo ha, Maylin.
Ito, ito. Apo.
At sana sa susunod, oh, huwag mawawala. I-maintain yung ano ha. I-maintain yung mga awards. At saka yung grades, no?
No.
Oh, yan. Mag-aral na mabuti.
Ayan, bumili po ako ng mangga.
Ayan.
Bumili si ma'am. Bili lang po.
Hello.
Hindi ko na rin bumili po rin ako ng gulay.
Okay. Ayan.
Ayan, ang dami kong biniling gulay.
<laughs> Sige po.
Ayan. Yan. Eh, si Ninita, habang si Ninita po ay inaantay ko, nasa kumon, ako po naman ay dumaan muna dito sa palengke, nagpapabili sa akin ng gulay yung isa.
Para makita sa atin nita. Nasa kumon.
Shout out po kay ma'am. Ano ba pangalan niyo? Hayan? Helen?
Hindi po. Delia po.
Ah, Ma'am Delia.
Sa ate ko yan. Eh wala na po.
Ah, okay, Ma'am Delia.
Ako na po.
O yan.
Kami na po lahat ang nagtinda.
Ayan, oh. Kaya, sa gusto pong mamili ng gulay, dito lang po kayo sa Pasita kay Ma'am Helen po yung nakalagay sa ano, stall.
Wala, senior na yung kapatid. Pasita. Store. Helen Store.
Ayan, Helen Stall. Ayan. Ayan po yun. Dito po lang ito sa Pasita. Kung mamimili kayo dito, dahil nakakaano po kami dito, may discount po kami dito eh.
Aha. <laughs> Siyempre.
Saan nyo ba rin ito prutas? Oh, ang dami pala niyong pwesto.
Opo. Ito, tsaka yan.
Ang mahal siguro ang avocado, no?
Oo. Yan eh, 200 po.
Kano kilo? Oo. May bunga yung avocado namin doon eh.
Oh, parang nakita ko na ho sa vlog niyo.
Oo, doon meron no yun.
Meron kayong ano.
Ayan si ma'am. At least nabilhan natin to.
Yan.
Pakisama-sama na lang po Oo.
Po, pinag-isa ko na po. 399.
Wala na akong maiba pang na mabili eh.
Eh, yung ito yata ang gusto ng mga alaga niyo.
Oo.
No?
Ito na rin.
Medium po.
Magkano po rin ganun rin prutas?
Anim, 100.
6 100.
New Zealand apple.
Ito, gusto rin, alam ko gusto rin nila itong apple eh.
Na.
Oo, mga itong maliliit eh. Sige, bigyan na po rin ako 6 100.
Ito mapupula.
Pili na lang. Bahala po kayo, basta yung hindi po sira.
Aha, aha. Opo.
Ayan. Dapat pala isinama ko yung Tres Marias dito eh.
<laughs> Oo.
Makapamasko sila.
Oo.
Ayan.
Pag-isahin ko na po ah.
Sige po. Ilalabas na po si Ninitan to ha. Susunduin ko na.
Ano yan? Ay, 100.
Ay, si ma'am oh. Ayun.
Away na. Naiya yan na.
Ayan. Sila, sinundo ko na nila.
190.
Sige.
Ang napili ko pa. Wala pa eh, mga avocado.
Ano, Nay?
Avocado.
Oh. Ito oh, nagkita niyan.
Oo.
Pula na laang yan. Pakainin mo na ba ito, General?
Le, tingnan mo nga.
Wala po, wala na.
Wala eh, binuksan na.
Ay, ayan. Oh, ayan, wala pangit yun, oh.
Sayang.
Diba? Oh, diba? Quality.
At bakit tinapon? Ayun pa oh.
Hindi, pangit po yun, kuya. Tinanggal ko lang po yun. Ay, talaga. General, babo na. Naka-vlog nga, ayaw mo kumaway, eh.
Anay, anay.
74.
Ha?
70.
Sige, ako na magbabayad niyan kay Nay.
Huwag naman, kayo naman.
Hindi nga.
Okay lang yan.
Ha?
Oh, general na nga, general.
General problem.
Ayaw ninyo? Libre ko na sa inyo yan. Ha?
Kaya natin yan.
Maraming kwarta pala si nanay.
Mahihain na si nanay. Kaya nga po, general ang tawag namin dyan. Hindi po. Eh, kaya ano namin yan.
Ganda naman ang iyong ano.
Ha?
Ganda naman
Ano namin yun?
Magkano ba? Oh.
70 lang.
Ang dami palang pera, nanay. Ako na nga ako magbabayad eh.
Nang hold up ako di sa mga yan.
Anay, eri po, hindi pa rin bayad sa kanya. Baka pwede pong bayaran din ninyo.
Bayaran.
Oo.
Kayo naman, oo. Hindi na uuwi, ano.
Ha? Baka pwede pong bayaran na rin po ninyo yung aking nabili.
Ayos ka lang?
<laughs> Joke lang po, Nay. Masayahin si nanay, ano? Ayan, tuloy na po natin si Ninita. Nagpa-thank you ka, ne? Ayan, ayan na po at pauwi na ulit kami. Anong ginagawa mo? Sulat ka? Yung pala teacher mo? Ano sabi sa'yo? Ha? Mabait ba teacher mo? Tara. Tara na. Ayan nga po at tapos lang po ni Ninita. Around 10:30 na po at habang nagantay kay Ninita, napunta ako sa palengke, namalengke ako ng mga gulay, yung paborito ni Ninita. Bumili ako ni Ninita ng ano, walang rambutan eh. Santol. Nakain ka ba santol? Tsaka mansanas. <laughs> Tawa-tawa si Ninita. Di ba nakain ka noon? Yan at ano sabi sa'yo ng teacher? Eh, oh, kamusta ka? Hindi nangangamusta? O, ano sabi mo? Ayan. Ano ang ginawa mo ngayon doon? Susulat. Nasulat mo naman. Wala ba pinapasa ka doon? Pinasa mo kanina? Ano na? Ayan, at nato na po kami sa bahay. Tara, Net. Pasok na. Ayan. Ayan, okay na kami. Unang, si Ninita. Saan sila? Kung anong ginagawa ninyo, eh, si Ninita.
Kamusta?
Oh, bakit nakatawa si Ninita? Mukhang anong ginawa mo doon?
Ang ginawa mo?
Anong ginawa? Oh, ayan po yung dalawa. Oh. Ano ang ginawa mo? Nagsulat ka?
Ayos na sulat mo.
Ayos.
Tapos, meron pinapagawa sa'yo? Ulit.
Hindi na.
1, 2, 3. Oo, ito, alam ko. Wala ang pangalan.
Ayan. Si Maylin po, ano nag-guide po dyan.
3 lang? 4. Apat lang.
Ayan, tinuturuan ni Maylin. Ano?
Galing.
Ayan, at least si ano naman si Nita, nakatapos na. Ano naman ginawa niyong dalawa?
Naglaro kami.
Naglaro! Madaya kayo. Ano ang nilaro ninyo?
Times.
Ha?
Times.
Ah, times. Hindi magaling na rin kayo mag-times.
Pagkaan na nga kami ngayon, dumarang
Ha? Ay, sasama rin ninyo si Ninita pagta-times. Ayan, para sa inyo yan. Paborito ninyo. Naghanap ako rambutan, wala eh. Request ni Ninita, rambutan.
Allergy ako dito eh.
Hindi ko kumain yan.
Tulong na aking nadarama.
Balat ka daw ng
Ubos na ulan, wag nang tumila pa.
Ano to?
Mangga.
Mangga.
Diyan yan, ilabas mo na rin.
Hindi maghiwa daw nun.
Paborito ninyo yan.
Labis na pagtu...
Saan ko ito ilabas?
Ilan tatay?
Ha?
Dalawa?
Ayun o, hilig po sa santol, oh. Ako rin po, napahilig na.
Talaga balat.
Ayan po si Ninita.
Kainan ng santol.
Yung tatlo, oh.
Ano yan?
Saya sila. Kakain ng mangga. Para may alam kayo.
Hindi na kami na kay Ninita.
Sila ho magluluto ngayon.
Tapos narinig ko yung kanilang camera.
Ito po yung iluluto nila. Yan po, oh. Wow, ang gandang isda, oh.
Napatingin ako sa
Eto na naman po, may mga worksheet na naman si Ninita. Onet, kamusta sa school? Okay lang. Pero okay, okay lang, okay, pero okay. <laughs>
Oh, first honor na si Nit. Susunod na pasukan.
Oh, di ba first honor ka na daw? Oh.
Kailangan mag first honor ka na.
Oh, baka maging first honor ba o Miss Universe?
Miss Universe.
<laughs> Kaya nga mag-aaral si Ninita, first honor na yan. Daw, sabi ni, oy, kaya yan.
Kaya yan.
Basta, basta.
Ako lang hindi ko kaya. Charot.
Oh, charot. Oh, ayan na. Kaya nyo yan basta mag-aaral. Para maging Miss Universe daw, someday si. Uy, ganda ni Ninita ah. Kamukha siya ng Miss Universe. <laughs>
Kamukha niya si Chelsea Manalo?
Oo, sino yan nanalo? Sino nanalo?
Chelsea Manalo. Si Manalo.
Oh, si Manalo. Ay, si Ninita.
Chelsea?
Janong. Oh. Si Ninita Janong ang susunod na Miss Universe ng Pilipinas. <laughs> Oh, eto ay how many yan?
Wala na.
Oh, ba?
Five letter
Problem solving na ito ha. Oh. Pakinig kay Ninita. Oh, ano sabi? Ayan, gagawin mo ito. Mga problem solving na ito. Ayan, at ito ang gagawin ni Ninita. Oh, sabi dito, how many apples are there? Oh, you count the apple.
How many apples?
Count mo. Count mo ha. Simple problem lang muna.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay, how many apples are there in all?
10.
10. Okay, you write the number inside the box. Where is the box? Oh, how many apple again? How many apple?
How many apples?
Ilan yung apple?
10.
10. Okay, 10 apple. You say 10 apples. 10
10.
Yeah.
Apple.
apples.
Apple.
Very good. Okay. O, diba? 10 apples. O.
Thank you for watching. Bye.
Watching.
Thank you for
Ayan, thank you po sa suporta ninyo, sa palagi niyo pong panonood sa kay Tito Herns, sa Tres Marias. Ayan, para po ito sa kay Ninita din, kay Mylene, para matulungan po natin sila sa pag-aaral katulad nito.
Maraming salamat po. Ingat po kayo, Daddy Paul, sa pag-uwi niyo po dito. Tsaka sila Russell.
Ayan, magbabakasyon daw.
Magbabakasyon daw po sila. Ingat po kayo sa pag...
Ayan.
Excited ko na po silang makita.
Ano sabi mo? Ulitin mo? Excited.
Excited.
<laughs> Ulit.
Excited! I'm excited.
Ulit, ulit.
<laughs> Excited.
Ayun, no, kala ko, minsan nabubuyoy ito. Boyoyoy.
Boyoy.
<laughs> Okay, excited na daw. Ikaw, excited. Sabi mo nga, excited.
Extra. <laughs>
Ecstasy.
Extension.
O, alam mo, sabi mo, excited.
S.
Ex, alam mo yan. O, sabi mo, excited.
Excited.
O, excited.
Excited.
Iyon, excited. Kasi hindi nyo lang sinasabi. O, sabi mo, apples.
Apple.
Oh, yeah. O, diba? Kasi, nahihiya ka lang magsalita.
Lalaksan mo kasi yung boses mo.
Pero, ano, o sige nga, basahin natin ito. Meron kasi ako ditong sinulat, mga short sentence at saka basic sight word. Lakasan mo ha, malakas.
The a my num
While.
while Y N R
Ano to? An.
an
Answer.
answer by 4 is on my
Ano nga ito?
answer.
This one? While.
While
Ulit? Basa. An.
answer
Only.
only.
Ulitin mo.
Answer only.
Ayan. O, yun ito yung mga instruction na palagi nakikita, right?
Write the number.
Right?
Write your name.
Good. Next. Give.
Give me your account.
Next. Please.
Please, please
Please. Help.
help me.
Help.
Help.
Ulit. Ulitin mo yun. Please.
Please help me.
Next. What?
What is your name?
Very good. Oh. Who?
Who is your sister?
Next. Ganun pa rin. Who?
Who is your mother?
Ma?
Who is Father.